Sir Gabriel Go ng M M D A. Pinakiusapan nila. O, siyempre, mabait yung tao. Sinabi. Sa akin, sinabihan ko na yan. Eh, hindi pa pwedeng ganyan. Pagkalit nyo, tignan mo. Oo, kaya nga, sinasabi ko nyo, tatapang nyo. Baka mamaya, kukunin nyo sa opisina namin yan. May, may mga padrino yan. Eh, yung padrino nila, hindi uubra sa akin.
AngPagbabalik ni Heneral Sukat. Good morning! Kasama natin syempre Heneral Sukat. Ang current location natin, Delpan, Tondo. Date natin, July seventeenth, twenty twenty-five. Delpan ang uh, schedule ng clearing operation ngayon.
Ari nyo na yan. Oy, oy, oy. Kuya, kuya. Kanino to?
Tinanggal.
Patanggal mo yan, yung, yung, yung...
Kaya pala ganyan yung sa'yo, ha?
Oo, nakataas yun. Ha? Te, na ilang beses ko kayo sinabihan dito. Hindi naman ako nagkulang. Kahit si... Hindi, nagsabi ako dito, nagsabi ako. Pati yan, oh, to, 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 lalo ito, oh, nasa gitna. Kunin mo yan, kunin mo yan. Tanggalin mo. Hindi, hindi, hindi. Opo, opo. Nay, ilang beses ako nagsabi sa'yo. Hindi, hindi. Ilang beses ko sinabihan si nanay. Ilang beses ko sinabihan. Tanggalin mo. Tanggalin mo yung tinda. Ilang beses ko sinabihan si nanay, nasa kali kayo. Ha?
Sige na po, sige na po.
Ilang beses ko ay sinabihan dito, hindi ako nagkulang. Nakiusap ako. Nakiusap ako sa inyo, di ba? Oo. Oh, ayan, oh. Oh, nakiusap ako. Ilang beses, Nay? Dalawa. Di ba kahapon, sinabihan na kita. Oh, magki-clearing kami, di ba? Oh, pasensya ka na, ha?
Oh, sige na, huwag mo nang pamipisa kasi hindi naman kami nagbigay yan eh.
Kasi, Nay, kalye to eh. Eto, pinakiusapan ko. Tumabi, oh. Tumabi. Bakit hindi kayo pwede dyan? Ayan, pinakiusapan ko. Oh, tumabi. Oh, di ba? Eh, kayo eh. Nasa kalye kayo eh. Ate! Ate! Matapang kayo, baka mamaya, pag kinukuha niyo sa amin yan, makikiusap kayo, ha?
Hindi kasi po tinatanggal ng
Oo, kaya nga, sinasabi ko nyo, tatapang nyo. Baka mamaya, kukunin nyo sa opisina namin yan. Hindi, baka nakikiusap kayo. Sige. Kalye na to eh. Kalye.
Ito. Eh, kanino to? Kanino to? Kanino to? Tatapang nyo ah. Kayo pa parang kayo pa galit ah. Ah, nasa laula nyo ni Kali, kayo pa galit eh. Tatapang nyo eh. Tapos pagka kinukuha sa opisina, ang babait. Makikiusap, okay yun. Wala na kayong kukunin.
Ah, tao, tao! Dito ako, diyan kayo dalawa. Diyan kayo dalawa, dito ako. Baka, tulong mo, ah, tulong. Natata natatakot. Natatakot sila makunan. Pero nakipag-away sila.
Doon ka. Huwag mo gamitin yung pagka-inosente mo. Eh, eh ilan na nga anak mo eh. Tama na, tama na. Tama na. Oo, mabuhay na ito. Oh. Eto, oh, sampan nyo to. O, sampan nyo to. O, ito, sampan nyo. O, ngayon, tama mo. Diba? Eh, masyado kayo ano eh. Ah. Gusto makiusap kayo, tatapang nyo pa eh.
Pasensya na, sir.
Okay. Oh, ikaw, na, ikaw, naiintindihan, naiintindihan mo yan, di ba? Eh, kaya nga eh. Eh, ano naman, di ba? Tingnan mo naman, ang laki-laki ng kalye. Eh, di naman dito. Sige, sige, sige. Eto, ah, tutuloy ko lang, ha. Mabuhay lane to. Mabuhay lane. O, tingnan mo, nag-iisang linya na lang. Ha? Ilang beses na inoperate to. Ang M M D A kasama nag-operate sila, Sir Gabriel Go. Ha? Pinakiusapan sila. O, pati yung court na yan. Tinabi. O, ngayon, kiniring na eh, Sir, Sir Gabriel Go. Tinabi. O, pangalawa, kiniring namin. Tinabi, hindi maalis. Eh, binabastos na kami pagkaganyan. Diba, may gobyerno na eh. Tanggalin natin yan. Luluwag yan. Ano ito?
Ang kanila, sino may karga?
Ito, ito, ito. Ayan. Yan yung reklamo na yan. Ilang beses ko na sinabi yan. Yan, court na yan. Yan yung, uh, kung nag-operate dito si Sir Gabriel Go ng M M D A. Pinakiusapan nila. O, siyempre, mabait yung tao. Tinabi. O, ngayon, nag-clearing yung tropa. Nakiusap, tinabi. Eh, sa akin, sinabihan ko na yan. Eh, hindi pa pwedeng ganyan. Pagkalit nyo, tignan mo. O.
Maliwanag, kalsada kasi to eh.
Meron tayong ano eh, meron tayong covered court, ayun oh.
Oo.
May covered court dito, ayun oh.
May covered court doon, ha, banda doon meron. Malapit lang, walking distance lang din.
Ano na ilalagay, di ba? Oh. Ah, sasabihin, ah, laruan ng mga bata.
Eh kaya nga eh, eh kalye to eh, kung ma-aksidente pa yung mga yan, di ba? May covered court. O kaya pag kinuha, sasabihin, baka mag-addict. O eh, mag-addict kayo, para ma-O U kayo.
Yan.
Wag, wag. Hindi, pag ganito dito, lalagay muna natin doon, bago tayo dito.
Oh, sige, sige. Kuha, kuha, kuha.
Ano yung tindahan ko?
Change angulo. Mahirap na.
Hindi, hindi, sir, sir, dito ka. Wala rin magkano. Oh, dalawa tayo rito. Baba muna, baba.
Ay.
Hawak, hawak. Hawak, hawak. Dito, dito. Dito, oh.
Ito, ito, ito. Ayan, yan, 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 yan. yan. Papakita ko lang ha. Oh. Yan, yan, yan. May, may mga padrino yan. Eh, yung padrino nila hindi upra sa akin.
Mm.
Oo, may padrino. Ang sabi ni Yorme, walang arbor-arbor. Pag mali, mali.
Oh, teka, teka, teka.
Ito, tingnan mo, ilang beses na ito. Oo. Di ba, pabalik-balik lang. O ngayon, kunin natin.
Balik, balik.
Barangay nga, giniba ko eh.
<laughs>
Yung apat na palapag na nasa giniba natin eh. Kasama lang ang D P A, M T P B, Homer, di ba? Oh. M D R R M O, ito pa kaya? Na, kukunin na yan. Ito na, ano niya? Ah, D N. D N na siya. Ano to, pwede natin ilagay sa mga covered court eh. Magagamit.
Mas maganda covered court.
I-donate natin yan sa mga covered court na wala pang court.
Safe pa yung mga bata, no?
Sige pa, oo, ito kali ito eh.
Ito kasi yung pinagpepwesto ng basketball court eh. Ang problema kasi daanan kasi to. Oh, malaking kalsada to, Mabuhay Lane, kaya mas maganda sana ang covered court sa mga safe na lugar din tulad ng uh, covered court. Jen.
Yung nandun, ang tatapang noon, tatapang, di ba? Mamaya yan, pupunta sa opisina yan. Wala na kayong babalikan. Ha? Dudurugin ko yan doon sa opisina namin. Kasi igigitnaan nyo uli yan. Di ba? Wala na. Madaling durugin yun eh. Ha, kakausapin.